Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Binibining Kristine Tampus at ngayon ay may bagong paksa na naman tayong tatalakayin sa araw na ito. Ito ay tungkol sa mga nobelang sa kontemporaryong panahon. So, tayo sa panahon ng Amerikano. So, nahahati sa tatlong panahon ang kasaysayan ng nobela noong panahon ng Amerikano. Ang panahon ng aklatan noong 1900 hanggang 1921, sa panahon ng Ilaw at Panitik, 1922 hanggang 1934, at ang pahuli ay at panahon ng malasariling pamahalaan noong 1934 hanggang 1942. Noong panahon ng aklatan ay naging maunlad ang nobela na tumatalakay sa mga paksain tungkol sa pag-ibig, paghihimagsik, buhay lalawigan at karanasan. Inilathala sa mga pahayagan ang mga nobela ng pagyuyugto-yugto o hinahati sa parte ang nobela sa mga kabanata. Si Lope K. Santos ay ama ng Balarilang Tagalog na nagsisimula sa ganitong paglalathala. Halimbawa ang mga pahayagan, Ang Kapatid ng Bayang Muling Pagsilang at Ang Kaliwanagan. Halimbawa ng nobelang hinathala ng pahayagan ay Salawahang Pag-ibig ni Lope K. Santos, Unang Bulaklak ni Valeriano Hernandez Piña na nilathala sa Ang Kaliwanagan, Nina at Neneng ni Valeriano Hernandez Piña na nilathala sa Ang Kapatid ng Bayang Mag-inang Mahirap ni Valeriano Hernandez Piña din na nilathala sa Muling Pagsilang. Sampagitang Walang Bango, 1918 na ni Inigo E. Regalado. So, sa panahon ng Hapon naman, noong panahon ng Hapon ay hindi rin naging maunlad ang nobela dahil sa kakulangan ng materyales o papel na at naliitan ang mga letra sa liwayway. Halimbawa ng nobela sa panahong ito ang Tatlong Maria Jose Esperanza Cruz sa Mundo ng Pangarap ni Gervasio Santiago, Lumubog ang Bituin ni Isidro Castillo. So, yun lamang po sa aking parte. Naway may natutunan kayo sa araw na ito. Ako nga po muli si Binibining Kristine Tampus at yun lamang at maraming salamat.